Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Damian Lillard pagkatapos ng kanyang ginawang game-winning buzzer beater laban sa Sacramento Kings. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang bagong Big 4 na plano na nga pong buuhin ng Los Angeles Lakers. Naging sobrang dikit at init nga po mga katrops ang laro ngayong araw sa pagitan ng Milwaukee Bucks at Sacramento Kings. Ngunit sa huli ay nagawa pa rin nga po ng Bucks na makuha ang panalo sa score na 143-142 matapos ang ginawa ni Damian Lillard na 29 points, 4 rebounds at 8 assists kasama na dyan ang kanyang nagawang game-winning 3-pointer sa huling mga segundo ng overtime. Kaya dahil nga po dyan ay hindi na nga po nakapagtataka kung bakit pinagkaguluhan at nagtrending nga po ang kanyang pangalan sa social media. At kasabay nga po ng kanilang pagkapanalo ay mismong si Damian Lillard na nga po nagsabi sa media na sobrang saya nga daw po siya nang pumasok ang kanyang ginawang buzzer beater 3-pointer. Ayon pa nga dito mga katrops, nakuha rin naman nga daw po niyang tamang space sa kanyang ginawang 3-pointer, kaya pumasok man nga po ito hindi ay bibitawan pa rin nga po niya iyon since malaki nga po ang kanyang tiwala sa kanyang tira. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong Big 4 na plano na nga pong buuhin ng Los Angeles Lakers. Dahil nga po hindi pa rin naman nakakakuha ng panalo ang Lakers sa kanilang mga nakalipas na laro ngayong season, ay ikinumpirma na nga po mismo ng kanilang general manager na si Rob Pelinka na plano na nga po ng kanilang team na gumawa ng trade sa mga susunod na linggo. Sa katunayan, ayon pa nga po sa isang NBA insider, at least dalawang bagong superstar nga na po ang kanilang kukunin at ipangtatandem kina LeBron James at Anthony Davis. Unang-una na nga po dyan ay si Gordon Hayward na binabalakan na nga po nila makuha sa loob ng buyout market since plano na nga po ng Charlotte Hornets na i-buyout ang kontrata nito at kapag nangyari nga po iyan ay libre nga po nila itong makukuha ngayong season. Bukod rin nga po kay Gordon Hayward ay patuloy pa rin naman nga po ang Lakers sa pakikipag-usap sa mga koponan ng Chicago Bulls at Atlanta Hawks para makuha nila either si Zach LaVine o di kaya si DeJounte Murray. Kaya kung sakasakali man nga po na maging matagumpay ang Lakers sa kanilang mga gagawing move, ay posible nga po silang makabuo ng at least isang bagong Big 4 katulad ng sa Clippers na sigurado nga pong kakatakutan ng husto sa NBA. Kaya abang-abang kayo mga katrops kung magagawa nga po ito ni Rob Pelinka o hindi sa koponan ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.